Pagkahuman namo og kaon ni Mother, nagkaon mi og breakfast tima uh, mo ni nagprepare ko og kape, nya napod siya coffee niya. Tima ang akong coffee guys, ako siyang butangan og isad, gibutangan na nako og usad ni ani na um, isad ka kapsol. Kay kini siya, fat away man kuno ni food supplement capsule. So try na ako. So maganda naman ang effects ko ah. Medyo healthy-healthyhan, o kasi mayaman siya sa ano. Meron siyang sakura extract, garcinia, cambogia, moringa leaves, uh, jute leaves, chili pepper leaves, amaranth leaves, sweet potato tops. So, yun yung mga ingredients na uh, kasama dito. So, ito yung kape natin. So, minix ko na siya dito, guys. Mm, so, yun ang aming banding ni Mother. Pagkatapos namin mag-breakfast, ang aming ulam ay paksiw. Paksiw na isda na torsilyo daw to. Torsilyo. Hmm, nara. Na, guys, na. So, yan, di ba? Sarap. Sarap ng paksiw ko. And then, nakapagprito na din ako ng isda din na para sa mga kids. O, sa dalawang bata. And then, yun, kami ni Madra. Nagkakape kami. So, ayan. Say hi, ma. Papakita ko sa inyo si Modra. Yan. Yan si Modra. Hi ka, ma. Hi, guys. Sabihin mo, ma. Hi, guys. <laughs>
Ay guys, kain guys dyan.
Wala pang guys. <laughs> Wala pang guys. So, kasi po-post.
Ay pagkatao di ba sa singko lang gani.
Ipopost ko pa yan. Oh, sabi ni Mother, oh, anong guys? Wala namang guys dyan. <laughs> Walang tao. So, ipopost ko pa siya. Naka-record pa yan, Mother.
<clears throat>
And then, yun, kalami kasi pag magkape ka, tas meron kang tinapay, guys, pandesal.
Pigo sa kuan ba?
Sausaw namin to sa aming kape. Bus busog much na, pero itry ko lang isa lang.
Sa piso lang na, ang pandesal. Oh, sige.
Kana siya, barato lang na siya.
Ang lima, singko.
sixty ang isang balot niya. So, yun. Yun, guys. So, di ba? Mga on, mga on, mga on, og pandesal. Kape lang sa. So, karon
Sexy lang, piso mo lang na.
si katuo na panahon, peace, piso.
Na, nakapalit man ko dito kuan man.
Karon dus na ma ang pinaka-regular ana niya.
Tre- trenta, trenta, kinse ka buok kay ang postanan. Diyes ang bags na plastic, unya singko ang postanan na kuan yelo nya.
Mm, pero pero tigpila man.
Kinse ka buok, dagko man to, ingon po ni ana, dagko to kaayo kanang kuan dito pandesal.
Pero hupas ay kanang pag imong kumuton murag kuan. Kuan pod ngana malaman, malaman man na ma.
Ingon mo ni ana pandesal.
Mm, malaman. Na oh guys, malaman siya oh. Mm.